Check up day nga ni Gael, kaya naman dumiretso na nga rin kami kila tita para makapagpahilot nga rin si Ran kasi masakit nga daw yung dibdib niya. Ngayong araw nga mga mare, yung balik nga ni Gael para nga sa kanyang vaccine. Ito ang si Gael, mas mahimbing nga ang tulog niya kapag hindi nga siya nakalagay sa car seat. Dun kasi ay talagang nagwawala na nga siya mga mare at cute na cute nga ako sa braso. Dahil check up day nga ni Gael, sinama ko na nga rin sila tatay para dumiretso na nga rin sana kami sa Tabang. Dun kasi nakatira yung bunsong kapatid nga ni mama na pinuntahan nga natin nung nakaraan at eto dumaan na nga kami sa Sacred. Bale pangalawang dose na kasi niya to mga mare. Nakakatuwa sa bata na to ay hindi talaga iyakin, naway magtuloy-tuloy nga yun. Iyak nga lang kapag gutom at syempre basang diaper niya. At eto nga tapos na nga rin mga mare. Sandali nga lang siya umiyak pagkatapos niyang turukan. Habang inaantay nga natin yung van nga natin mga mare, nakilala nga tayo ni ate. Habang ine-edit nga to ni Ran, pinakita niya nga sa akin to, mukha daw akong kahoy. Paano kapag may nagpapapicture sa akin, nahihiya nga ako, lalo ko nangingitim. Ewan ko ba mga mare, hindi pa rin talaga ako sanay at dumiretso na rin pala muna kami sa munisipyo. Para nga sa mga nilalakad nga natin para kapag bago nga tayo gumala ay natapos na nga rin yung mga gawain nga natin. Kung tutuusin, nasa 30 minutes nga ang pagpunta nga dito kila tita, kaya naman nakarating din naman kami agad kasi wala namang traffic. Eto nga si Gael, kinuha na nga rin ng tita niya mga mare at andito na nga si tita. Tingnan niyo naman, magkahawig na magkahawig nga silang dalawa, nagulat din nga sa camera at eto nagmano na nga rin ako kay tita at eto nga, andito nga silang lahat. Kung pagmamasdan nyo nga mga mare, wala talagang tubig ngayon. Mamaya ay magkakatubig ngayon kasi parang saguni nga to pag high tide. Pero humuhupa rin naman nga agad mga mare. Nilalagyan ko nga si Gael ng aftershot nga mga mare na gel. Nakakatuwa nga nahiya nga siya dito kaya kahit papano hindi rin ako nag-aalala kapag binabakunahan nga siya. Pala ito pala mga mare yung ukay nga nung nakaraan. Eh, halos babae nga yung mga bata dito kaya dinala na nga namin para makapakinabangan nga din nila. Eh sa atin naman nga eh si Gael lang naman ng bata. Tapos lalaki pa kaya dinala na lang namin dito para mapakinabangan nga nila. Yung buhat-buhat nga ni Ran na bata ay anak nga to ni Ate Casey na bunso. At eto nga binuhos na nga namin mga mare, hindi naman nga siya madumi, lukot-lukot nga lang kasi syempre 'di ba ipapalit din nga yun para magkasya sa sako. Kung napanood nyo nga, eto nga yun mga mare at sobrang dami rin talagang magaganda kaya ay namili na nga ako. Akala ko ba ibibigay ko pero ako ang namimili para sa kanila. Ala lang, natutuwa kasi ang gaganda nga mga mare ng mga damit. Eh kung kay Gael to ay baka hindi na alam kung paano susuotin to, sa kapang babae nga to halos. Ito naman nga si Kuya Mark, tuwang-tuwa nga mga mare sa nakuha niya. Pinipilian niya na nga rin kasi yung mga bata nga dito. Ito nga may nakita nga akong bagay nga sa anak nga ni Ate Casey. Sabi ko nga mamili na nga si Ate Casey kasi syempre kahit papaano malaking tipid nga rin ito. Bibili nga natin to sa palengke, 35 nga isa, ito libre nga lang. Kahit naman kami mahilig talaga kami sa ukay, bukod sa matipid na ay mas magaganda pa nga. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, kaya pumunta nga kami dito para magpahilot nga si Ran kasi bandang dibdib niya nga ay masakit nga daw sa may bandang balikat. Eh hindi niya nga mga mare alam kung saan nga yun nagsimula. Ito pala yung labas nga nila tita mga mare, ang dami nga ditong mga kangkong, ang lulusog. Sabi nga ni Ran kung siya nga daw ang nakatira dito ay baka ubos na nga namin to kaka-adobo. Tapos sa Lagyan mo lang chicharon o kaya naman tokwa, ay solve na solve na ang hapunan tanghalian mo. Baka nga pwede na nga rin tayo magbenta nga ng kangkong chips <laughs> dahil sa daming kangkong. Eto nga si Mama, pinamimilian nga rin yung anak nga ni Kuya Hil. Habang namimili nga kami, nakilala nga kami ni ate, kaya naman tuwang-tuwa nga siya. Shout out nga po sa inyo. Ang galing nga lang, kahit dito nga marami rin pala sa aming nakakilala, kaya naman maraming maraming salamat sa lahat na nagpapapicture sa amin araw-araw. O siya, pinagpatuloy na nga rin namin yung paghahanap nga dito ng mga damit at pinakita ko nga sa anak ni Ate Iya yung para sa kanya. Kaya ayun mga mare, hawak-hawak niya na nga. Eto namang si Gael, tamang tahimik nga lang, napakatahimik talaga ng baby ko na to. Sabi ko nga sana magtuloy-tuloy at hindi magbago ang ugali niya. Kapag gutom lang kasi to umiiyak mga mare, o kaya naman pag sinusumpong nga siya, o kaya pag matutulog na. Pinagsando ko na nga lang kasi sobrang init din talaga ng panahon ngayon. O siya, eto nananghalian na nga rin kami ng sabay-sabay. Sabi nga ni tita, eh talagang masarap nga kapag marami nga sabay-sabay kumakain. Totoo nga yun mga mare. Dahil sa sobrang busy na nga rin namin, hindi na rin kami nakakapagsabay-sabay kumain nga dito sa atin. Kung sino na nga lang mauna at mahuli. Dahil may kanya-kanya na nga kasi kaming ginagawa. Sabi ko nga kay mama nung nakaraan, kung dati nga eh kahit nga ulam lang namin ay asin, sabay-sabay kaming kumain o kaya naman tuyo, namimiss nga din namin yun. Yung sabay-sabay nga kaming kumakain kahit walang ulam. At eto nga si Gael, habang kumakain kami ay napakabait. Alis na nga kami niyan. Bago nga kami umalis ay binihisan ko muna nga itong si Gael ulit ng sando para mas mapreskuhan nga siya. Ngayon lang naman siya nagbobonet nga mga mare kapag nga aalis na. Ayan, hindi na naman po mapinta yung mukha pero ayan nga, napaka-cute nga ng mata. Marami rin nga yung nakakapansin. Ito nga si Ate Casey, tinuturuan ko nga mag-vlog na nga rin siya. Sabi niya nga, nahihiya nga daw siya mga mare. Sabi ko naman, kami nga eh, mas maganda pa nga yung bahay niyo kaysa sa bahay namin noon. Wala ka naman dapat talagang ikahiya kung saan ka nga nagmula. Yung bahay nga nila tita, eh, mas maganda pa nga sa bahay natin. Eh dito, may tubig, may kuryente. Sa amin talaga nun ay wala, tabing-tabing pa. Sabi ko nga, maghati-hati na nga lang din sila dito sa inabot ko para sa kanila. Nagpaalam na rin kasi kami mga mare kasi nga marami pa rin kaming gagawin pag-uwi. Bukod nga dun, <laughs> hindi pa ako nakakapag voice over. Eto nga si Ran, ibinigay ba naman kay tatay etong si Gael, kaya wala na rin nagawa si tatay kundi buhatin tong si Gael. Dahil sa totoo lang, si tatay matatakotin nga yan sa baby. Sabi niya nga, kami nga daw hindi niya binubuhat ng ganitong kalaki kasi natatakot nga daw siya. Kayo ba mga mare, ganun din ba yung tatay niyo o asawa niyo? Napakatatakotin nga humawak nga ng mga baby. Pero eto si tatay, no choice talaga siya. Kapit na kapit yung apo niya sa kanya. Tingnan niyo naman, may nabasa nga ako sa comment section, hindi naman aagawin yung lolo. Ayan, inaantok na naman nga po ang baby nga natin. Dahil nga high tide, etong si tatay nakasapatos, kaya naman nag-apak na nga lang. 30 minutes na nga rin mga mare mula nung umalis nga tayo sa Tabang at sa wakas nakarating na nga rin tayo ng ligtas nga dito. Etong si Gael, buong biyahe ay talagang tulog na tulog nga sa kanyang tatay. Kinahapunan pala, pumunta muna nga dito Sila Kuya Noli. Kasi syempre, yung mga itik nga natin dito ay hindi pwedeng magutom to. Ako mga mare, kung naririnig nyo lang sana yung mga tunog nga ng itik ay talagang sobrang ingay kapag magpapakain. Hindi ko alam kung natutuwa ba yung itik kapag may tao, natatakot. Paano? Sobrang lakas nga ng mga boses nga nila tapos sabay-sabay pa nga. Sobrang dami na nga rin nilang mangitlog. Parang dati nga lang ang pangarap namin may panglaga at pangprito. Ngayon napakadami ng binibigay. Kaya naman sa mga naghanap nga dyan ng itlog, sa amin na nga lang kayo bumili mga mare. O siya, bago nga muna sila umuwi ay nagkape na muna nga sila dito. Buti na lang may barley nga ditong kape. Ito nga barley natin na kape, wala ka nang kailangan ilagay, parang 3 in 1 nga lang to. Kagandahan kasi sa barley natin, nakakapagkape ka na ay marami pang benefits. Kung tatanungin nyo nga kung anong lasa nga nito, ay nako mga mare, parang 3 in 1 nga lang siya na black. Diba may mga ganun nga mga mare, yung talagang matapang ganun ang lasa. Kaya etong dalawa, ninamnam muna nga ang paghigop na nga ng kape nga dito. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.